Hello guys! Hello everyone! May ipapakita ako sa inyo. Ito ay ang langka! Ayun! Langka ng Taiwan. Ayan. Akala ko ano siya. Akala ko siya uh, durian. Ang amoy yung binuksan ko sa box. Hindi pala siya durian. Langka siya. Pero ito yung langka na green na pagdating ng ilang araw ay magbla-black siya. Pag black, hinog na siya. Pwede mo na siyang buksan at pwede siya kainin. Akala ko yung tulad sa atin na pwede siyang balatan at saka gulayin. Hindi pala. Yung ilang araw na lang. Itong isang maliit, hinog na siya. Ayan, malapit na siyang mahinog. Malambot na siya. At saka, parang amoy durian. Ay, sabi ko, bibili pa naman ako durian. Pero hindi siya durian. Hindi rin siya marang. Talagang may pagkakaiba lang siya ng konti sa langka natin. Pero hindi siya talaga yung ano. Kasi ito, sa atin, di ba ginugulay? So sa kanila, hintayin ng ilang araw, hinog na to. Bubuksan natin, watch out na lang natin. Abangan sa sunod. Thank you for watching.
Ito na nga ang ating pagbubukas. Tingnan natin ang laman. Let's find out.
Ayan, ang bango. Para sa akin, mabango. Para sa boss kong lalaki, ayaw niya. Pero sa mga babae, gusto nila. Ayan. Yan ang laman. O, diba? Iba siya, kakaiba. Hindi siya yung katulad ng ordinaryong langka sa atin, sa Pilipinas. Parang combination siya ng langka at saka durian. Yung nasa loob niya, talagang durian. At saka hindi siya matigas yung langka kasi sa loob, yung kanyang naka-coated siya na second, second layer niya, medyo matigas. Ito malambot. At saka ito pag kinain mo siya, malambot talaga siya. Ayan. Talagang durian yung loob niya. Hinugasan ko muna yan bago ko hiniwa. Hinugasan ko muna para at least kahit nag-gloves tayo, hindi niya mapunta yung dumi sa loob. O, diba? At saka masarap siya. Yung latest dyan, tinikman ko siya. So, para siyang gatas. Pwede siyang gawing ice cream.
Hmm. Ito na yung bunga na binuksan natin na yung parang durian. Ito siya. Ayan. Mm. Ang tamis. Ito yung ano niya. Buto. Ang sarap. Pwede kaya itong gulayin, no? Ang sarap. Mm.